Ang pamagat ng homily ko ay Mga Bida at Kontrabida. Sa mga kwentong napapanood ko nung bata pa ako, sa mga pelikulang Tagalog, sa pinilakang tabing o mga aninong gumagalaw, mabilis akong nagsawa. Kasi dalawang klase lang parati ang mga karakter, mga tipong bida at mga tipong kontrabida. Kapag bida, tipong mabait, inaapi, pero sa bandang huli, papanigan din ng tadhana, suswertihin. At kapag kontrabida, pag masama, abay sobrang sama naman. Malupit, mataray, mga tipong Bella Flores. Pero mamalasin din sa bandang huli, gulong ng palad, baga. Nakakasawa dahil mga tipo ng kwento na masyado namang predictable. Eh maliit pa ako, alam ko naman na hindi naman ganyan sa totoong buhay. Kaya alam niyo ho, gustong-gusto ko ang paraan ng pagkukwento ng manunulat ng Book of Exodus. Bida si Moises at ang mga Hebreong alipin na inaapi sa Ehipto. Pero hindi naman lahat ng Egyptians ay mga kontrabida ang dating. Meron din sa kanila na mga mabait at makatao. Katulad halimbawa ng dalawang kumadrona sa kwento na hindi sumunod sa utos ng hari na patayin daw ang mga batang lalaki na isisilang ng mga babaeng Hebreong alipin. At siyempre, ang binasa natin ngayong gabi, andyan ang kwento ng prinsesa na nagligtas sa sanggol na nasa loob ng basket na inanod sa ilog at napulot niya at inampun pa niya bilang sarili niyang anak at tinawag niyang Moises.
Hindi rin laging bida ang mga Hebreyong alipin sa kwento ng Exodus. Nandyan ang magkababayan na Hebreo. Pareho naman silang alipin, parehong inaapi, pero hindi magkasundo, nag-aaway at isinubo pa sa alanganin at isinuplong sa otoridad si Moises. Gayong nagmamalasakit lang naman ito sa kanila. At sa Ebanghelyo, parang ganyan din ang punto ni Jesus. Dahil doon namalagi si Jesus sa mga bayan na katulad ng Corazin, Bethsaida at Capernaum, ibig bang sabihin mas maswerte sila? Matinding sumpa ang bibitawan laban sa kanila dahil daw wala namang pagbabago na nangyari sa kanila sa kabila ng mga pangaral na narinig nila at sa kabila ng mga kababalaghan na nasaksihan nila sa pamamalagi ng Panginoon sa kanilang bayan. Minsan, dahil siguro sa kapapanood natin ng mga mumurahing telenovela, sa hindi natin namamalayan, pumapasok din sa ating kamalayan ang ganitong mentalidad na para bang tayo ang bida at lahat ng ibang tao ay kontrabida. Na tayo ay Kristiyanong bansa at lahat ng hindi Kristiyano ay masama. Na tayo ay Katoliko at palasimba at lahat ng hindi nagsisimba ay makasalanan. Na tayo ay maliligtas at ang mga hindi nabinyagan ay walang kaligtasan. Masama ang ganyang mentalidad. Magandang paalala ang narinig nating Alleluia verse na galing sa Salmo 95. Ito yung paalala. Kung sa araw na ito ay inyong marinig ang tinig ng Diyos, huwag niyong hahayaan na magmatigas ang inyong mga puso. Sa totoong buhay, hindi naman totoo na dalawang klase lang ang tao, bida at kontrabida, swerte at malas.
Lahat ho tayo ay makasalanan. Pero lahat din tayo ay may pag-asa. Lahat tayo ay tinatawag na maging mga anak ng Diyos sa kabila ng ating kahinaan, karupukan, at pagiging makasalanan.